Hello guys, this is News Listener by Angelo. Salamat po sa mga manonood at makikinig. At uh, pag-usapan naman natin yung uh, uh, recently na balita eh, kung saan eh, tatlong Romualdez ang nasa Kongreso. Imagine niyo yun, di ba? Okay, uh, baka nag uh, baka nag-iisip yung mga D D S na ay, B B M to si Angelo. Oh, hindi po. Actually, hindi po ako uh, bias sa isang politiko. Wala po akong isang politikong pinag, uh, uh, kumbaga, pinag, uh, pinoprotektahan. Okay? Wala akong ganun. Okay? Kahit yung binoboto ko, eh syempre, titignan natin kung sino yung binoboto natin. Hindi lang basta-basta tayong boboto ng kung sino-sino. Diba? Okay. So pag-usapan natin, eh, kung, nai-, kung natatandaan nyo, uh, tatlong Romualdez, uh, si Martin Romualdez ay congressman doon sa kanilang uh, distrito. Tapos, yung kanyang anak at uh, asawa ay representative ng Tingog Party List. Okay? So, uh, uh, we're going to get some information dito sa Rappler. At sa mga D D S at mga B B M supporters, uh, kung natatandaan nyo, usually tinitira, tinit, actually guys, tinitira ng mga B B M at uh, mga Duterte support, supporters ng Rappler. Pero yung mga information ay definitely hindi naman isang uh, ano lang eh, parang bias sa isang kandidato. Kung titignan nyo eh, nire-report nila yung mga actual nga mga na nangyayari sa politika, diba? Okay, so let's watch a video from uh, Rappler, all right? At uh, kung pwede ba talagang maging uh, representative yung Missus na Romualdez. Okay, so let's uh, listen.
List Group Tingog Sinirangan, making way for Tila babalik si Yedda Romualdez para sa kanyang fourth consecutive term sa Kongreso.
Okay, so Okay, naging uh, congresswoman na pala siya noong dati pa. Okay, yan ang fact.
Pwede ba yun? On Friday, July eighteenth, the COMELEC confirmed the resignation of the third, fourth, and fifth nominees of party list group Tingog Sinirangan.
Okay, so yon. So, nag-resign yung third and fourth. Tapos, yung uh, fifth na nominee also ay nag-give way sa sixth nominee. Diba? Parang plinano yung uh, ng, uh, ng uh, Missus na Romualdez. Diba? So, imagine mo yun, yung kanyang anak is the first nominee, Tapos yung second, syempre nagstay. Tapos yung third, fourth, and fifth, eh nag-give way. Uh, so let's, uh, nag- by the way, nag-resign yung third and fourth. Pero yung fifth, sabi dito, eh nag, nag, uh, bumigay ng way para sa ika-anim, which is si Yedda Romualdez. Okay? And meron ditong question is, is this possible under Constitution? Kung pwede ba yung ginawa nila? Diba? Eh, ika-apat na, uh, ika-apat na na nominee, or uh, no, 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 Congress, uh, sa term ng Kongreso, eh si Yedda Romualdez. Okay? But uh, it will explain here later kung bakit naging uh, pwede pa. At walang uh, reklamo tong COMELEC natin. Okay? Let's uh, listen more.
Making way for its sixth nominee to move up. To recall, Tingog is one of the three party list groups that won three seats in the twentieth
Okay, yon. So ipapakita ko yung tatlong nanalong uh, top three party list. Okay? Dito din sa Facebook, o kung saan nakikita nyo yung Akbayan, uh, number one, Duterte Youth, uh, unfortunately, yung Duterte na disqualify, at yung Tingog, diba? So, I haven't heard anything about the second, kung anong mangyayari, o kung ang four, four piece ba ay aakyat. Pero sa Tingog, uh, pag top three daw, eh, kukuha sila ng tatlong seat sa Kongreso. Okay? So, yon. So, balik tayo sa Rappler.
Congress. Its sixth nominee was Yedda Romualdez, the wife of Speaker Martin Romualdez. In a July sixteenth resolution, the COMELEC en banc noted the resignations of nominees Marie Josephine Diana Calatrava,
Okay, yon. Nag-resign sila. Ap, tatlo, apat, at ikalima. Okay, skip natin yung part na... Wait. Ito.
Alexis Yu, and Paul Moncada. Yu and Moncada resigned due to being elected to new internal positions per Tingog Party List bylaws.
Okay.
Meanwhile, Calatrava, the
Nakatanggap din kami ng sulat, nakatanggap din kami ng sulat,
bylaws. Meanwhile, Calatrava, the third nominee and one of the supposed representatives, resigned due to personal circumstances.
Mm.
nakatanggap din kami ng sulat mula sa Secretary General ng House of Representatives na sinasabi na yung duly elected number three congressman nung uh, naturang uh, party list ay nag, uh, pardon my, ano, it's either resign or uh, uh, remove, and therefore um, kinakailangan na magbigay kami ng bagong listahan o bagong nominee. And
Siyempre yung susunod, di ba? Yung ika, uh, kung sino man susunod dun sa uh, nag-resign. Okay? So, punta tayo, medyo punta tayo dito.
Yan, okay. So, ikita dito, yung si Andrew Julian or Julian, eh, yung anak ni Romualdez, tapos si Yedda Romualdez, di ba? So, imagine mo, tatlo sila, okay? Pero hindi lang to nag-iisang di- dinastiya sa ating bansa, okay? Hindi lang yan. Siyempre, nandun din yung mga Duterte at saka yung, uh, mga Marcos. At siyempre, ang, ang dami pang dinastiya sa ating bansa. Okay. So, meron ditong, uh, dito, dito. Okay, play natin.
Noong twenty sixteen hanggang twenty nineteen, nagsilbi si Romualdez bilang Leyte First District Representative.
Okay, naging Leyte representative siya. Okay. So, ika twenty, uh, twenty sixteen to twenty nineteen. Tapos naging twenty nineteen to twenty twenty-two. Okay? Tapos naging, uh, incumbent siya nun sa ti-, sa Tingog twenty-two to twenty-five. Okay, medyo maliit siya eh, pero, uh, yun na yung nakikita ko. Okay. So, pwede bang, pwede bang maging, pwede ba to sa, uh, konstitusyon natin? Diba? Ang sabi dito, nineteen eighty-seven Constitution, Article, uh, six, Section seven, no member of the House Representatives shall serve for more than three consecutive terms. So usually, tatlong term, tapos hindi na pwede yung ano, di ba? Ang mangyayari ay pu-, bababa sila or pupunta sa taas. Tapos babalik naman sa Kongreso, di ba? At so far, okay, tingnan, let's listen more.
Sabi sa Constitution, no member of the House of Representatives shall serve for more than three consecutive terms. Some may argue that since Romualdez served two different positions in the House, she is not term-limited. But in plain view, the Constitution makes no distinction. Comelec Chairman George Garcia did mention that the commission did not receive
Oh, yun na yun. So, dalawang beses, twenty sixteen, twenty nineteen, tapos twenty nineteen to two thousand twenty-two. That's second. Tapos, naging Tingog Party List siya, twenty-two to twenty twenty-five. Tapos, ikaapat niya na ngayon. So, walang, ano, walang, kumbaga, walang, walang problema, di ba? Ah, tapos, wala pa nag, ah, nagre-re-, ah, nagre-request ng disqualification sa kanya. Okay. Well, if they do, they will, uh, siguro ma-, mas, ano to eh, mas tatagal siguro yung kaso kung merong isang tao yung mag, ah, magpa-file ng kaso sa disqualification, di ba? Okay, so yun na yun, guys. Ah, ah, again, hindi lang nag-iisang dinastiya tong mga Romualdez. Siyempre, ang dami ding dinastiya dito sa ating bansa. Alright? At siyempre, ayon sa konstitusyon, dapat ay walang political dynasty sa ating bansa. Ang problema, yung mga dinastiya din ang, ah, yung silang humahawak ng Kongreso. So, paano mo i- paano mo ilalagay yung anti-dynasty kung sila din yung namumuno ng Kongreso, di ba? Yun, ang saklap. Ah, hindi mo may hindi mo maiisip kung kailan 'to matatapos, kailan kaya magiging mas progresibo ang ating bayan kung ang puro binoboto ng ating mga kababayan eh puro sila-sila rin, di ba? Okay, so if you guys any have uh, any suggestion or comments, uh, please like and subscribe, and I'll see you in the next video. Salamat po.